Okay, we're back. Kasama natin ulit si Doktora Ning Mariano, close friend ni Doktora Liza, pediatrician, pediang pedia.
Magandang hapon po uli. Andito po uli ako.
Okay. Kanina topic natin, pulmonya, ubo, hanapin nyo na lang.
Mm, mm, mm.
Ngayon, isa pang deadly na sakit, di ba? Ito yung, ito yung dalawang killer ng mga bata eh.
Oo. Yeah.
Pulmonya, tsaka pagtatae.
At pagtatae.
Ang bilis ng pagtatae, nakakatakot.
Oo. Mm.
Pero sa ibang tao, <laughs> baliwala yung pagtatae. O, ano?
Pag sa malalaki na, oo. Pero pag sa bata, <laughs> ah, pag senior, delikado.
Nakakatakot din. Pag senior, delikado pag
Extreme of ages nga, di ba?
Okay.
Mm.
So, pag nagtatae, bakit may namamatay sa pagtatae? Ba?
Kasi nade-dehydrate na yan eh. Nahuhuli na tayo sa pagpunta sa sa doktor o sa ospital.
Yes.
Ah, kasi akala natin, ay, nagtatai lang naman yan, okay lang yan. Pero tandaan nyo po, pag batang maliit ha, hindi po pwedeng sabihin lang natin na okay lang yan. Kasi mas mabilis silang ma-dehydrate eh. Lalo na hindi yung pag nagtae, ah, ayaw nang kumain, ayaw nang uminom ng kahit ano, kahit nga yung gatas na dinidede nila o kaya dumede man sa, mami, sa mga mami, nawawala na ng gana eh. So, yung iba, wag po nating baliwalain yan. Ah, at delikado po yan, lalo na po sa mga bata less than two years old.
So, pag nagtatae ang bata, let's say sa mga nakikinig sa atin, first question is edad.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Diba? Ibang usapan ng one-year-old na maliit o ten years old.
Ibang usapan tayo. Yes, yes.
So, paano mag-iiba ang gamutan ng one-year-old, uh, one month, o ten years old?
Yes, ah, ah. Kasi ang problema mo kasi kapag mga one-year-old yan or uh, sa maliit na bata, hindi naman kasi nagsasabi yan na nauuhaw ako.
Maliit.
Hindi katulad ng ten years old, di ba? Pag nauuhaw, at least alam mo na na ay, pwedeng na-dehydrate na tong bata na to.
Mm.
Eh, yung one-year-old, hindi na makakapagsalita po yan. Kaya talagang kailangan alamin natin na kung ano ang dapat ibigay kapag nagtatai na yung bata. So, ako lagi kong sinasabi sa mga mami, basta nagtatai na, dapat may nakaredy na kayong mga O R S sa bahay para kung ano man oral, rehy- yes, oo.
Oral rehydrating solution, mga Pedialyte, Hydrite. Iba ba ang O R S ng bata?
Hydrite Viva la.
Iba O R S ng matanda?
Ay, ay, pareho lang yun.
Pareho lang.
Pareho lang.
Same solution.
Same, same solution yun. Same solution.
Okay.
Oo. Ang ano lang, ang ako, ang pinatuturo ko lang sa mga mamis kasi, kapag nagtae yung bata, dapat titingnan nila kung gaano, itatansyahin nila kung gaano kadami yung nilabas sa pagpupo. Parang, oh, bantayan, mm, yes, oo, para bang, oh, isang ano ba yan?
Yan. Babantayan nila lahat ng diaper.
Isang, isang tasang Isang tasa ba yung pupo na nilabas niya na matubig? Kalahating tasa ba yan? Ganyan.
Tinitimbang o ano ba?
Pwedeng timbangin kasi kami ang ano namin, 'di ba, ang ano ang sa timbangan one, one gram equivalent to one milliliter yun eh.
Oo.
<laughs> So kung halimbawa one hundred grams yan, so ibig sabihin one hundred milliliters yung na na napupo niya, di ba?
An-
So, yun din dapat kasi, yun ganun din karami ang kailangang ibalik o kaya ipainom through O R S.
So yan ang kailangan matalino si mami.
Mm-mm.
Pag tinanong, lahat ng dinumi, lahat ng inihi, kung may ihi pa, sasabihin, kung sinabi, sampung beses na, puro one hundred milliliters, eh wala na yon.
Oo. Mm-mm. Yes. Mm-mm. Naku, isang, isang litro na yun, ang dami na nun.
So panic na tayo noon.
Oo. Kaya pag, pag nagtatae at halimbawa, nakadalawang tae na tig, tigwa one hundred yan, dapat napapalitan na kagad ng O R S yun. Hindi pwedeng, hindi pwede yung dede lang, ay yung gatas lang ha. Di ba yung gaga, magdedede kay mami?
Either dede or nakagatas siya.
Oo. Iba, kulang yun.
Kulang na yon.
Kasi yun lang yung regular na dapat tinitake ng bata eh. Eh tapos, nawala pa yung fluids dun sa pagtatain niya. So, dapat yung nawala na yun na fluids, yun ang dapat palitan.
Kala ko bawal bigyan ng tubig yung bata. Hindi ba bawal? Pag uh, less than one year old, binibigyan?
Ah, yung, ah, yung mga nag... Eh, syempre kapag nagtatai ka na, kailangan mo nang palitan yun, di ba?
Uh, exempted na.
Oo, oo, nagtatai na. Hindi na, hindi na pwedeng mag-rely dun sa, sa gatas lang ng ina. O kasi, di ba, ang ano nga natin, ang advocacy natin ng mga pediatrician, dapat breastfeeding. Breastfeeding is best for ano babies.
Oo. Oo, oo.
Kaya lang, pag nagtatai na, dapat may dagdag na.
Pag nagtatae, dagdag.
Kasi natanggalan ka na ng tubig sa katawan. So, hindi mo pwedeng ang idagdag, puro gatas na lang ng gatas. Dapat merong oral rehydration salt.
Paano kung ayaw ng bata inumin?
Ah, yan ang magkakaroon tayo ng problema. Yan yung dinadala, sabi na, sinasabi ko nga, dalhin nyo na ho sa doktor o dalhin na sa ospital. Kasi ka-, kahit paano sa emergency room, mamomonitor kasi yan, bibigyan nila yan ng O R S, merong sapat na amount na ibibigay doon. Tapos doon, bibig-, bibigyan ng ilang oras na dapat mainom ng bata.
Pag hindi, a-admit, swesweruhan.
Pag talagang hindi niya matolerate, wala tayong choice eh. Kasi tuloy-tuloy pa rin yung pagtatae, di ba?
Oo.
Wala tayong choice at talagang dehydrated, may moderate dehydration na yung bata. Mm-mm.
Paano yung batang wala pang one year old, nakakaawa pag tutusukan mo? Ang hirap, di ba?
Oh, ah, oh, totoo namang nakakaawa kasi, oo.
Torture. Hindi kaya ng magulang makita yun eh.
Eh, kahit nga akong doktor, hindi lalo na yung magulang.
Oh, yung pag, ang, di ba?
Ah, ma- kaya lang wala po tayong choice, mga mami, kasi Kung magagawa, matututukan nyo na ibigay yung O R S at talagang tatanggapin ng bata at hindi, wala pa siyang mga signs of dehydration, pwede nating pagtiyagaan.
Talaga, Okay.
Mm-mm.
Bukod sa O R S, ano pang pwedeng bigay na gamot sa one year old below o above one to ten?
Mm. Oo, oo.
Ano bang gamot?
Madalas nagbibigay din kami ng mga probiotics. Kasi syempre pag nagtatae, probiotics, di ba?
Probiotic? Anong probiotics binibigay sa bata?
Ah, meron kami yung mga lactobacillus.
Ano yun? Parang syrup?
Ah, merong mga, may drops yan. Meron yang, ah, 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 rote, r-, ah, ah, meron ding Bacillus clausii.
Ah, bago lang to. Lactobacillus drops.
Ah, ah.
Ano mga brand nito? Wala tayong, para lang alam.
Um, ah, Flotera, ah, Erceflora, yung mga yan.
Ah, Erceflora.
Oo, Flotera, yan, yan ang binibigay natin.
Common yun. May tulong ba? Ano ginagawa niya?
Ah, kasi di ba good bacteria yan, yung mga yan.
Nakaka... Oo.
So, pag nagtai ka naman, hindi naman, ang lalabas naman sa'yo, hindi naman pipiliin nung, nung sasama doon, eh good bac-, ay ba-, bad bacteria lang. Siyempre, pati yung good bacteria sa loob ng intestine ng bata, sasama din yan.
Oo.
So, kailangan may replacement for that.
Hindi siya lalo magtatae doon.
Ay, hindi. Hindi siya doon lalo magtatae.
Hindi binibigyan ng pampatigil ng pagdumi ang bata.
Hmm, hindi.
Di ba pag matanda, may mga loperamide, di ba?
Ah, ah. Yes. Ah, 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 ah.
O
Sa bata, hindi po talaga kami nagbibigay eh. Hindi kasama.
anong edad nagbibigay ng pampatigil?
Hindi kami nagbibigay, basta sa pedya.
Bakit hindi nagbibigay?
Kasi, ang problema mo kasi dyan, syempre, ah, gusto mo kasing lumabas ng lumabas yung mga bad bacteria na yan, o kaya yung mga mi-, mikrobyo na yan. Gusto mo, hayaan mo lang siyang lumabas sa sistema niya. Ang importante, ma-replace lang kung ano man yung lumalabas sa katawan.
Pero pag matanda kasi, kunwari, sampung beses na, o, iinom ka na konti ng pampatigil.
Yan nga, yan din ang napansin ko. Mm-mm. Oo. Sa bata, hindi namin inaan, eh, ah, hindi namin, oo, hindi namin talaga kasama sa tri-, sa management.
Bihira o hindi binibigay. Paano yung sumusuka at uh, masakit na ang tiyan, sumusuka, nagtatae?
Mm-mm. Ah, pag nagsusuka kasi, pinapa, ah, yung iba kasi ang ugali kapag nagsuka ang bata, ah, right after magsuka, pinadedede uli. Yan ang napapansin ko. Pag nagsuka, padededehin nila kagad. Tapos, eh di syempre, after ma-, magdede yan, mga ilang minuto lang, hindi pa nakakapahinga yung sikmura, susuka uli yan. Kaya ako, ang sinasab-, sinasabi ko sa mga parents ng mga pasyente ko, pag ho nagsuka, huwag munang bigyan ng kahit ano yung baby nyo. Pahingahin muna yung sikmura, hayaan munang kumalma.
Tapos after mga two, three hours, tsaka ako nagpapabigay ng oral rehydration salt.
Anong mga sakit ang iniisip natin pag nagtatae ang bata? Meron bang mild? May mga rotavirus? Wala naman siguro tayong cholera na.
Mm, oo, oo.
Ano bang mga iniisip natin?
Siyempre, madalas pa rin virus pa rin. Yun pa rin ang common. Siyempre, sa, oo.
Virus. Okay.
Sa, tama ka, yung nasabi mo, yung rotavirus, yan ang isa sa nam, ah, pinaka um, mauna na pwedeng maging cause ng na virus.
May nakain. Oo. Saan galing to? Tubig? Pagkain?
Pwede sa, ma- sa tubig na hindi, hindi talaga maayos ang pagkakakuha o kaya sa pagkain na hindi maganda ang pagkakahanda.
Hmm.
Ganyan. Kaya dapat talaga, ako, mga pa- pasyente ko, pinabibili ko yung mga distilled water. Lalo, oo, yung nasa bote, lalo na yung, mm, pag uh, less than one year old yung mga, mga babies ko, sinasabi ko sa mami, lalo, uh, lalo na yung mga newborn, sinasabi ko, mami, bili lang kayo ng maliit, yung five hundred lang, yung oh, five hundred milliliters lang, para pag once binuksan nila, good for twenty-four hours lang.
Yung nasa bote. Sa mga one liter, ganon. M L.
Yun lang yung ikaw-consume ng ano, nung bata for the next twenty-four hours. Kung halimbawa, may, meron kasi kaming mga uh, parents na kuminsan, yung mga mami pumapasok na sa trabaho. So, hindi na makapagpa, makapag-breastfeeding, di ba?
Oo.
So, yung iba na hindi nakapag-reserve ng kanilang milk na pwedeng ibi, ng breast milk na pwedeng ipa, ipa-feed sa baby, uh, nagmi-milk formula yun, yung mga ibang mommies na ganyan eh.
Oo.
So, kailangan na nilang gumamit ng tubig doon, di ba? So, kailangan yung tubig na gagamitin nila, uh, talagang sterile. Uh, pag once inopen yung ano na yon, yung nasa bote na yon, in twenty-four hours, yun lang ang gagamitin niya. After twenty-four hours, iba na uli ang gagamitin na bote.
So, very strict ang pedya natin.
Ako, ako, yun talaga.
Very si Doktora Ning Mariano.
<laughs>
Ayaw mo ng filtered. Ayaw mo yung binibili na yung blue na malaki.
Yung blue, ayoko nun. Oo, gusto ko talaga distilled water ang i-
Ayaw mo. Oo. Uh, pinakulo. Pwede.
Ay, pwede.
Pinakulo.
Pero make sure na oorasan nyo yung pagkakulo ng tubig, ha?
Ilan? Two minutes.
So, ay hindi, mga ten minutes to fifteen minutes yan. Yung, pero uurasan nyo from the time na nag-boil. Hindi yung from the time na nilagay mo yung uh, pag, pang-init ng tubig doon sa ibabaw ng stove. Uh, doon ka mag, mag, mag-uumpisa ng pagbilang ng oras. Dapat,
Bakit, ayan, ba't ganun ka-stricto yung mga pedya? Talagang ganun kalinis, ganun ka, ano?
kasi alam natin na ang baby kasi, ang tiyan ng baby, pagkalabas pa lang yan sa, sa sa tiyan ng mami. Wala silang sariling, zero ang immune system nila eh. Wala silang panlaban sa sakit. So, kaila, kaya kailangan maingat din tayo sa kung ano man yung pinapasok natin sa bibig at papasok sa tiyan ng bata, kaya ng baby. Kaya medyo stricto tayo dyan. Kaya sabi ko nga, pag nagpa-boil tayo ng tubig, oorasan natin from the time na ma-reach na niya yung boiling point. Pag nagbo-boil na, doon tayo mag-ooras ng ten to fifteen minutes.
Ano yung mga warning signs na dadalhin na yung bata sa ospital sa pagtatae?
Ay, pag, oh, pag di na nakakadede yan, nanlalambot na yan, ah, mataas na yung lagnat, tapos ah, ang pag-ihi, napansin mo, mga walo, walo, eight hours na wala pang ihi, di ba?
Ilang oras na walang ihi? Hindi, hindi na pwede yun.
Wala po, oh, huwag mo nang patagalin pa yun.
Makikidney failure ba bata?
Mm-mm.
Hindi naman dapat.
Ay, pag ano, severely dehydrated, pwedeng mangyari yun. Mm-mm. Kaya ayaw natin.
Bakit may diarrhea tuloy-tuloy-tuloy talagang non-stop, parang bumubuhos? May ganon, di ba?
Dip, oh, depende sa nakuha nilang ano yan eh, dami ng mikrobyo, di ba? Pag marami yung mikrobyo na, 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 na pumasok sa loob ng tiyan ng bata, so pwedeng talagang magtain ng magtain. Kasi syempre,
So hanggang O R S lang talaga. Kailan binibigyan ng antibiotic?
oo. Ah, magpapakuha na tayo ng ano niyan, C B C at saka fecalysis.
Fecalysis.
Yes. Hindi, yun din uli ah, hindi kailangang antibiotics.
C B C, fecalysis, i-check muna.
Oo, yes, oo.
Anong makikita doon na pwedeng binibigyan ng antibiotic sa C B C, fecalysis?
Ay, sa C B C, kapag mataas na yung white blood cell natin, kapag mahigit na sa ten thousand, di ba?
Mga sixteen thousand.
Oo, yung mga ganyan. Ka- actually, kahit nga ten thousand to uh, mahigit mga eleven thousand na, nagbibigay na ako, lalo na kung meron na, oo, lalo na kung meron na ring lalabas dun sa fecalysis niya na pus cells, oo, or red blood cell, yan.
Okay. Antibiotic. Meron. Pus cells. Ano meaning? Bakit may dugo yung dumi?
Ah, kuminsan kasi syempre, di ba, nagagasgas na rin yung ano, ah, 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 amoeba, pwede yan.
Mga amoeba.
Tsaka kuminsan, kahit viru- virus lang, pwede talagang magkaroon kuminsan ng dugo sa dumi kasi pag nagagasgas na yung lining ng ating intestine. Mm-mm.
Anong antibiotic usually binibigay sa bata?
Ah, the usual pa rin na mga antibiotics, mga cefuroxime, ganyan.
Hindi yung mga metronidazole.
Mm.
Depende.
Kapag merong lumabas na amoebiasis, yan.
Uh, mga cefuroxime pa rin. Yung pa rin na binibigay.
Oo, yan. Mm-mm.
Okay. Final word sa pagtatae. Yung mga iba, mga ilang days bago Mag, kailan magsi-C B C fecalysis?
Mm-mm. Ay, wag nyo naman pong...
Anong day?
Ah, depende sa pagkakita dun sa bata.
Day two.
Kung minsan ako kasi, kung three days pa lang yan, tapos na, madalas kasi expected naman natin, virus pa rin yan eh.
Oo.
Oo. So, hindi ako kagad nagpapa-fecalysis. Pag tumalabas, luma-, maabot na na isang linggo yan. Yan. Unless, ma-admit ko. Pag na-admit ko sa ospital dahil sa moderate dehydration na, ina-order ko na rin yung fecalysis and C B C.
May makikita ba sa mukha na moderate dehydration na?
Ay, paglubog na yung mata, di ba?
Lubog.
Lubog na yung, yung sa, sa ila, sunken na yung eyeballs. <laughs>
Okay, ano pa? Sa dila?
um, pag yung dila, syempre, pag wala nang laway yan, wala nang tubig kayo nakikita. Hindi yung, hindi po yung lips ha, yung dila po. Yung dila ang check natin.
Yung malabo yung skin turgor, no?
Ah, baka hindi nila, hindi, tsaka baka hindi nila ma, hindi maintindihan ng mga, oo, ng mga mommies yung skin turgor.
Bihira yun. Hindi naabot eh. Maintindihan. Yung fontanelle, ano ba yun? Hanggang kailan?
Ayun din, pwede. Kung yung mga babies na less than, ay, mga one year old, dapat ano, dapat hindi, uh, flat ang fontanelle natin eh.
Hanggang kailan?
So, yung baby pala. So, kung lubog na yan, another sign na po yan.
So, bawal hawakan ng baby dito, less than one year old.
Pwede naman, sasalatin ng mami.
Hindi.
Huwag mo ipopoke. <laughs> Huwag mo tutusukin. <laughs> Oo.
Delikado, tusukin.
Ha, huwag mo tutusukin. Ah, sasalatin lang po natin kung nakalubog na.
Malambot. Okay.
Kasi yun po, makakatulong po yun sa senyales na baka dehydrated na.
Saka kung wala nang ihi.
Oo, pag wala nang ihi. Yes, tama kayo dyan, Doc Willie.
Okay, thank you very much, Doctor Ning Mariano.
Oo. Thank you. Thank you sa inyong lahat.
God bless. Okay, share ko na.